Pinagsisigawan po netong si Joey Chua Uy na siya daw ay totoong Pinoy. Ako po ay Pilipino. Yan. <laughs> O sige, tignan natin. Patunayan mo daw na ikaw ay Pilipino. Una pa lang pala, um, hindi na qualified. So, wala talagang, wala talagang kalaban. Kaya ang nangyari, si uh, dating Congressman Benny Abante ang dapat iproklama. Ito ang nilinaw na si Joey Uy na kuno nga ay uh, nagwagi na congressman ng ika-anim na distrito ng Maynila matapos i-void ng COMELEC ang kanyang Certificate of Candidacy dahil sa umano'y misrepresentation. Hindi nga daw siya Filipino. Hindi daw siya, or naging Filipino lang daw siya dahil sa naturalization. Hmm. Ito, meron po tayong nabasang isang paliwanag kung bakit na-disqualify. At sa tingin ko, ito ay uh, uh, maganda na i-share natin. Pero ano nga ba ang uh, reaction ng kampo ni, ni Sara Duterte sa pagkakadisqualify ng kanyang sinuportahang manok? <laughs> Biro mo, pati yung Duterte Youth, yun pala ay uh, illegal din at meron din pala talagang mga pananagutan or, or, or meron pala talagang uh, labag sa batas na ginawa yung mga yon. Kaya ayon, nakansela na rin ang registration. Masaklap, parami ng parami yung kasaklapan na nangyayari sa mga or sa kampo ng mga Duterte. Ito daw na si O, Uy. Okay. Ito kasing pagka-congressman, it requires a natural-born Filipino citizen under the nineteen eighty-seven Constitution. Natural born. Etong si Uy ay ipinanganak noong nineteen sixty-three when the nineteen thirty-five Constitu- Constitution was in effect. Under the nineteen thirty-five Constitution, a person is a citizen at birth only if their father was a Filipino. Eh yung kanyang Filipino father daw ay uh, Chinese citizen pa noong nineteen sixty-two up to nineteen sixty-three at naging Filipino citizen lang daw noong nineteen sixty-seven. Dahil dyan, etong si Uy was not a citizen at birth and only became a Filipino later through derivative naturalization. The nineteen eighty-seven Constitution defines a natural-born citizen as someone who is a citizen from birth without, without needing to do anything to acquire citizenship. Yun pala ang nangyari. Oh, ay yung ama niya, uh, naging uh, Filipino citizen lang noong nineteen sixty-seven. So bago pa man um, naging in effect itong uh, part ng Constitution na ito bilang or kung ano nga yung requirement bilang natural uh, born Filipino citizen. Um, dapat daw before nineteen sixty-three ay naging Filipino citizen na yung ama netong si Joey Uy. Yun lang.